Tayo pinaglilinis ngayon po ng palayan. Yan, kasama po natin ang Tiyo Puroy. O, Toy. Kargado araw.
Oo.
Atin pong pinapaimisan na rin pila-pilan. Oh. Yan, kasama po natin ang Tiyo. Nasapaw na rin po ay. Nasapaw na. Ano, Tiyo? Ah. Ba talaga bumikaw ang tuwid? Ano po? Ha?
Magaling.
Wala dyan, walang kupas. Iyan ay, nabibinihin ko, Tiyo. Ha?
Magaling.
Ano masasabi mo sa ating palay? Ha?
Ang galing niya.
Yung iyo po ba ano, ordinary o ano?
Tuloy ah. Yung ano?
Lumpin.
Hindi hybrid.
Tiyo, baka pumatagay ang hose.
Super.
Super 42. Yan, kabuti. Kabuting ano ba yan?
Mahina rin.
Kabuting ano yung ganyan?
Ano dimpos mo?
Hindi na ari.
Eh, mahina.
Bakit?
<laughs> Yan, ang ganda naman ito.
Yan, kaunting yan lang naman, ano?
Ay, naganda rin na rin salak. Bili, tulo ko na daan.
Hindi naman 128 yun ay.
Ano yun?
152.
Kaya, kapal sa riyad.
Mas makapal po diyan. Anda mo.
Ay, wala. Wala. Pinapil, asang paklang ako.
Kaya ating tatabsan. Baka pumapit yung hose.
Hindi.
Ah.
Kita ko ay.
<laughs> Diyan na. At aking hapyutin na rin tabi. Hala, yung apyutin niya ibabaw.
Hindi ko na ilalagay rin.
Oo.
Ay, tabaskin ay, balasubas.
Oo, ah, iya. Pagbibisita, huwag lang makubra, no?
Aba, nakadaan na naman ako sa doon.
Nang kubra?
Ay, makakagat pa si Piyo. <laughs>
Ah, di nung kahapon.
Ay ba?
Ha, meron na uling iba.
Do, sa may iyong lintik na yung aking pinungos, yung iyong salay.
Sa ba lugar? Ah?
At pinagakot ko ito ang buntot. Kung gano'ng kahaba na kuha, ewan ko mga kanina.
Kailan, Tiyo? Kailan? Kanina? Ba't matutuklaw na naman si Piyong ay si ano eh?
Ano di ilalim?
Ah. Ay talaga narot ng daming ahas, ano?
Ganon din kalaki.
Ay magkakapatid, Tiyo. Dito wala ka pa nababagat.
Wala.
Ano ka, ito pugad na talaga ng ahas.
Ay, yung Isang pisa.
Mga ilan kaya ang sama-sama nung gano'n, pero marami yung gano'n na ano.
Na anak yung mga dalawa, 12.
12, ay, yung pala eh. Baka naman galing din sa sagingan at may natudas na rin kami din ay ano tiyo? Ano po?
Galing dyan, yan, dun. Remake, na ba? Ay, ano sa tatanim na rin. Wala sinabi kay Tuma.
Ha?
Wala sinabi kay Tuma.
Oo. Ano tiyo?
Gusto ko lang mababa.
Ate sa ilang tabas?
Hindi, ikaw
Ay, tabing kalyari.
ay, sabi ano.
Ha?
Masabi ako huwakin mo maupa, no?
Oo, ikaw ang mayor din eh.
Ay, ano?
Oo. Ano pala kinamadahan kayo ba nagkamada na rin?
Ano ba?
Narin bato din eh.
Ito ko, ah. Ano kayo magtabas, ah?
Magaling ka pa rin magkrapa na tiyo. Ay talagang madadali na yung ahas. Ay sila parami-parami na yan oh.
Lalo di kalaki.
Oo, ibig sabihin.
Eh.
Ba si Piyong isurtihin sa ahas ano?
Kita ko kasaki ah, kita ko nga naman. Ay, yari.
Ay natudas mo ba? Tinudas mo?
Naputol sa bangkal.
<laughs> Ah, pero ay nawala yung kaputol.
<laughs> Hindi makita.
Ay pero naroon lang tiyo pagkagalit noon.
Patay na yun.
Ha?
Balay puso.
Ano kaya?
Yun,
Baka saan mo lahat, naroon pa ay.
balay puso. Eh, sa pakare. Hindi ko tatali.
Oo. Di ni nano, isasampay ko na lang, ano tiyo.
Oo, oh, diyan. Diyan, sa Pilapil, sa Bamba. Pero hindi na kailangan, tubig yung tubig. Balay ano yan. Hey! Lagi kayo nagtumay pa nung.
Hey!
Magkano na kay Chong?
Gusto ni.
Oo.
Talagkit, baka.
Ito na yung kabuo niya.
Ha?
Ito yung kabuo.
Oo.
Yun, ibait ba yun? May kabuo.
At mo, oh.
Ha?
Ilan ba ito, oh?
Hindi mo ito, damo lang ito na.
Ano tiyo?
Hindi mo ito, damo lamang.
Yan, oh.
Hindi dito ko ay.
Itinag ba yan, ano? Pag hindi ito ko ang gama.
Balam. Ayoko, ako magkatuloy ng bahay. Ay,
Oo. Oh.
hindi na mamaupa.
Hindi, gawi-gawi din naman ang tao ay.
Hindi. Mamaupa ka lang mahirap pa.
Aba, di, oo.
Balam mo sila eh. Ala, parang na sila maupa nun ah.
Oo.
Hahanap ng limang puno.
<laughs>
At ako galing naman parang bayawak.
Oo.
Okay. Patay ka ron, ano.
Oo.
Agad ako niyo sa labanan, ano.
Ayos din na.
Ako lang legal, ano.
Oo.
Ay, wala sila. Legal. Kaya ako hindi agad nakasinla. Ay.
Ilang taon ka na nga ba, tiyo?
Kasi
66. Yan, lakas mo, ano? Ano kinakain mo? Kinagkukontrol na ng kain.
oh, hindi talaga mahina na kumain. Gulay.
Ay, nainom ka pa ata.
Kaya madalang, hindi naman sagnay. Hindi madami.
Ibig sabihin noong una, sagnay kang uminom.
Kaya lang nakatulog.
Si tatay kaya noong una po.
Ay, wala. Kantin.
Yun, may, si tatay madalang din mag-inom pero hindi naman nauwi na hindi gulay, ano.
Kantin yun.
Huwag mo hahamunin ng inom yun noong una at ano.
Umaga.
Talaga nauwi maga, ano.
Kitang kito.
Kabayo ang naghahatid ng tao, ano.
Hindi inabot mo sa mga bata na.
Eh. Namamalo pati nung una yon.
Wala si maigi na, no?
Oo.
Hindi na raw nasakit.
Ah, hindi na. Magaling disiplina, namamalo nung una.
Yeah. Ako ganun din, ah. Sa akin mga anak ay mababait.
Mababait naman ang bata, ano.
Eh?
Pero bawal na ngayon.
Hindi mo ang piyo, hindi mo magkakaari.
Ha?
Ano mo sa bata ang piyo?
Ay siya nga. Hindi nga, eh, bawal mamalo. Kaya kukulit.
Ay, hindi.
Kaya nga makukulit ang bata, ano.
Papa. Ya, dapat yan. Ako na sa lilas.
<laughs>
Tagupaw.
Niyayabat mo ng ano, sinilas.
Lilas. Hindi.
Sa pigi.
Na.
Ay siya nga, natigil na, ano.
Ay.
Hinging-hingi, ano.
Naayo ka din eh.
Yan nga. Masisipag ngayon na, ano.
Eh.
Kala kagagapas!
Ay, ha?
Kala kagagapas!
Mga tagal pa, mga pizza pa yun.
Yung akin kaya tapos na sumapaw.
Ay, hindi pa.
Ang pagtatagal, pala yung sita eh.
Ay, inip ata yan.
Ay, mais mo.
Na, diretso ang dali ah.
Galit pa.
Diretso, iyo, may mais ka bandala.
Ay, hindi, aray, ito na.
May tanim ka na uli. Anong laki na ng mais mo?
Ay, araw sa susunod, may malaki. Gano'n na, gano'n na.
Sandangkal na.
Hanggang bayag na iba.
Hindi na ako nagtanim at ngayon ay aabutin na ng bagyo.
Ano kaya?
Ay, yak na.
Ako tatanim pare, tatanim ko pare.
Ay, sibak.
Bahala na pati siya ha.
Ay, bahala na, pero yak na ko. Ay, ron tayo sa
Ay, nakabili na ako isang kilong buto. Na ay, tiyan mo, sukol na naman, hindi magkaig yung iba.
Ano?
Ay, tiyan mo, nakailang ikot na magagamas ko ay wala pa na ani.
At talang ganyan.
Aba, ay talaga pag kahit grade 1 na magkwinta, oh, kabil.
Ay, bakit nagawa pa? Ay, di tumigil.
Aba, ay mais, jablig na, aba, nakailang tanim na ng sibuyas. Aba, gano'n, nakaikot na uli, hindi pa naanihan. Aba, gagamasan na naman. Tamnan niya ng mais, umabot yung maliliit na damo.
Ay, may say, ako'y ganito ako na ata, alam ko na mangyayari.
Ano? Bahala na. Ar naman kabaka lang na, right? May tanim ng sili yung isa.
Ay, di tagpo na inay.
Taghangin na.
Pag nagbabagyo, ay, anong hina naman sa bagyo yan ay, nag-upak na yan ay.
Ay, bahala na.
Ay, ako, may pananim pa ako, hindi na ako nagtanim. Sa bagay, ako nagtanim, kutawa na.
Ay, yung aking dadali ko.
Mamaya ko lang sumukol kasi ako malugi lang. Kaya malaman ng kapital ay, ang abuno pa.
Oh, ay, ako dadali pa ako, abil.
Pero ang miro pag ano na.
O, ay, di ako yung kasi may saling ko ang pagkita namin, ah. Ay, naroon naman ang mahal, ah.
Yata.
Pero sa ito man ay.
Ay, pa.
Kapal ng tanim ngayon sa Riyaya, ganun pa rin, gisak.
Ay, di na. Wala nang problema. Ilako mo lang ay ayos ah.
Ay, yung bagyo.
Ayun nga, kaya ako na.
Ay, bayain na, kasama naman sa paglaki na iyon, ay.
Ay, oo, kaya ba makakalusot.
Mapipili ba natin na yun? Masama ay tayo nakatago pag yung ano.
Ay, pala, malago ba?
128 na rin.
Yung sinauna.
Sinauna, 128.
Ah, galing yan. Dapat pala, yung kay Magor si 1 hindi na ako pala ipapalit niyang kaunti.
Ano kaya? Kay Tiyo Guring ba? Ito'y doon galing.
Hindi yung kay Guryo.
Ay, baka nga kaya.
Ganda rin.
Matataas nga ba yung kamaguryo?
Ay, hindi ba kita?
Hindi ko pansin.
Ay, ganyan din na.
Hindi ko pansin, kuya.
Nga pa nag-aro ko, magaling pa yung ganyan.
Nakakalambot naman ngayon ang tubigan na ano.
Ay, kakanin.
Magaling palay mo ah.
Siya nga, kakanin.
Ha?
Aalata mo yung iyaw.
Ay, akin ang lago, ang ganda. Ay, wala mura naman.
Anong palay ba yung iyo, Kabil?
Ayun yung habilis.
Ay, mabilis nga yun. Kaya nga.
Ay, anong ganda.
Agalingan doon.
Ayun ay maibabaw yun.
Ay, anong ganda. Ay, hindi malintog.
Kuya.
Ay, malito.
Ay, kaya lang ay mura naman.
Ha?
Ay, hindi ka naman nagbibili ay.
Ay, pag-ibili ko, ang ko pa laon. Ako yung pa nagkaroon ng titira. Ay, ngayon, dahil ko pa, kinukwenta ko hanggang Marso pa yung aking laon.
Kainin.
Ay, di, ay, na uli yun na.
Siya nga.
Ah, di, bilad lang ng mga dalawang sako.
Palay mo, mahybrid yun ano.
Hybrid.
Ah.
Ako, Abel, ah.
Wala, kaya kita ng palay mo, alam ko.
Arlambungan, para pabalat lang ng libro.
Sa dulo ba ito yung maganda ating palay?
Makapal sa rin.
Pero pag gaganda yun ay yung mabababang palay.
Makapal sa rin yan.
Oo.
Puno-puno.
Naay po ating palayan, oh. Ayan po, arin na po yung ating palayan po. Oh, yan, oh. Ah, ah. Yan. Kung nilinisan ang panabihan. Ito po ay ordinary variety. Oh. Hindi man po sa ano, kumbaga itong kondisyon ng ating palay. Ay hindi nakasama sa kapangitan, oh. <laughs> Hindi naman kasama sa kagandahan. <laughs> Talaga pong kainam. <laughs> Hindi pala kasama sa kapangitan, hindi kasama sa kagandahan, ano. Sakto-sakto lang, ika nga ay sure bull. Ya, ito po. Oh. Ah, ah. Ordinary variety. Pwede na. Presyo na lang inaantay. Oh. Pero pa lang kay Kuya yari na, oh. Malapit-lapit na rin. Ayos na po. Maganda-ganda rin nga po naman ang talagang malinis. Oh, yan, oh. Para na po, nadali namin ng tiyo. Oh. Ba, may maya pang isa. 128, hindi na po natin papadatingan ng tubig kasi nga ho. Paano hinala yung patungo hinalaan, oh, hanggang sa magtungo po ay kati, tapos yun para po maging malintog yung pamumunga niya. Oh. Yan na po ang naging ganap sa ating paglilinis ng palayan. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.